Vice Ganda muling nagbalik sa Tarlac, Ion Perez ipinagmalaki. Maaga pa nga lang kanina ay talagang inabangan na nga ang pagdating ni Vice Ganda sa Tarlac para sa guesting nito sa Kanlahi Festival, kung saan ay kasama din nga nito sina Kyle, Lassy at Petit, punong-puno din at napakadaming nagpunta sa event.
O umaraw, kahit sa dulo ay di matanaw. Ano
Isiningit din ni Vice at inalala ang babe nitong si Ion.
mang hirap ng buhay, tagumpay.
Make some noise! You
Daming tao, although in-expect ko naman marami pupunta sa akin dito kasi mahal ako, mahal na mahal ako ng Tarlac. Kung saan saan panig ako ng mundo nakarating, iba't ibang lugar sa Maynila, iba't ibang lugar sa Pilipinas, iba't ibang lugar sa mundo, pero tanging sa Tarlac lang ako nakakita ng magmahal sa puso. Iba magmahal ang mga taga-Tarlac. Totoo, busilak. Diba? Ang sarap-sarap niyo magmahal, nararanasan at nararamdaman ko yan araw-araw. O, di ba ginawa niyo akong uto-uto? Ginawa niyo ako doon. Nagbibihis lang ako ng konti kasi napapagalitan ako ng asawa ko. Baka pag uwi ko sabihin niya sa akin, ba't kayo sa pokpok ka ba? Hindi. Isa akong hostess. Ganyan. Okay. Masaya-masaya po ako na bumalik dito uh, upang magpasalamat sa inyong lahat, sa buong Tarlac, pinangungunahan ni Governor Susan Yap. Asan ba si Governor Susan? Sa pangunguna, gusto kong pasalamatan kayo lahat dahil number one sa Tarlac ang And the Breadwinner Is.
Palakpakan natin, Vice Ganda!
At syempre, nagpakilala na kami sa inyo ng apat na mga gwapong taga-Tarlac.
Oo. Tama.
Gusto nating dagdagan ng gwapo ang gabi.
Oo, talaga.
Oh my God! Maghiyawan lahat ng mga babae kanina pa nag-aantay sa kanya. Ladies and gentlemen, please welcome one of A B S C B N's hottest young actors, talent,
Ted Toilet Jolly!